Igan, kapag ganitong holiday season, ang sarap sana kung kasama mo yung minamahal mo sa buhay. Ito yung taong nagpapaligaya o kaya kumukumpleto sa'yo. Kaya naman dito sa Twak, kinikilig kami tuwing mag-guest ang isang love team. Mapapaisip ka kung sila ba talaga. Simulan natin kina Aljur Abrenica at Kris Bernal o mas kilala bilang Alchris. Gaano nga ba ka-close sa isa't isa sina Aljur at Kris? More than friends pero less than lovers daw. Susubukan natin ang friendship ng dalawa. May mga tanong kami, dapat tugma ang sagot nyo, ha?
Naku, ang hirap naman nito.
Game!
Ah! <laughs>
Ano? Ang paboritong baon na pagkain ni Kris sa taping?
Ay.
O, Kris, ano paboritong pagkain?
Mm.
Ayun, may design pa. Aljur?
Ah! O, tinan mo, naalala mo din?
Oh! Ah, binigyan niya ako ng clue eh.
<laughs>
Okay. One, one. Saan? Ang paboritong pasyalan ni Aljur naman kapag summer vacation.
Ay!
Alam ko yan.
Ay, sama.
Batangas. Patingin, Aljur. Oy!
Mahusay? Mahusay?
Ano? Ang unang birthday gift ni Aljur kay Kris. Okay, patingin, patingin. Flowers. Naku, ayan na. O, Kris.
Kailan mo ako binigyan ng bulaklak?
Hindi mo siya binigyan ng bulaklak. Ang binigay mo ay bag na kinaskas mo sa <laughs> floor.
Beses naman. Pag ba yun?
Nung birthday ko, sabi ko na nga ba, mami mo lang bumili nun eh.
Anong brand? Anong brand? Anong bag? Anong branded?
Hindi niya alam.
Branded.
So-so, oo, branded.
Oh, naalala ko na, kulay black!
Yung itim, oh.
Oh, naalala ko na.
O sige, naalala na. Uh, all na. Two two. Okay.
<laughs> Ang hina naman.
Ano?
<laughs>
Ang <laughs> last movie na pinanood nyo together? Go! Jurassic World. Ikaw. Jurassic Park.
Jurassic Park. Pareho lang yan.
Magkaiba yan. Hindi pwede yan.
Magkaiba.
Jurassic Park World.
It, uh, Jurassic Park na una yan eh.
Ano ba title nun?
Jurassic World ngayon.
Jurassic World.
Bakit park?
<laughs> Mas gusto ko kasi yung unang lumabas na Jurassic Park.
At sino ang pinagselosan ni Aljur? O, sige.
Yan.
Patingin, patingin. Patingin sa'yo.
<laughs> R lang ako. Safe. Safe!
Dalawa.
<laughs>
Sinong R? Arnold? <laughs> Alam niyo, kapansin-pansin na mukhang na-miss talaga nila ang isa't isa noong mag-guest sila dito sa Twak. Okay, ang nabunot ni Aljur ay one thousand pwede. Shoulder.
Shoulder.
Pabunot ka.
Mm. Ah, tas bubunot.
Bunot ka, Kris. Oh, shoulder.
Dito.
Ang nabunot mo naman ay elbow.
Elbow.
So, pagdidikitin ni Aljur ang shoulder niya sa elbow ni Kris. Tingnan natin.
Mm-hmm.
Mm.
Ayan. Oh, cheek naman.
Palang.
Cheek.
Ay, ah! Nako.
Ako na bubunot.
Cheek din.
Cheek to cheek. Cheek to cheek. Ayan. Oh, ako na bubunot ha kasi kasi disabled na kayo eh.
<laughs> Yung elbow ko!
Ayan. Aljur, nasaan ang iyong nose para idikit sa Underarm ni, <laughs> ni Chris. Oh. Ba, komportable nga.
Sa kabila, <laughs> sa kabila. Sa kabila.
Kabilang cheek. Ay, ayan. Sige, para matuyo. Okay. Next!
Mmm!
Teka, yung chick!
Ang bango!
Hip! Di ba hip to, no?
Mm-hmm.
<laughs>
Ididikit sa...
Saan?
Sa hip din ni Chris. Ayan.
Mm-hmm.
Dali, ah.
Teka, paano yun?
Yung pisngi mo.
Okay, next.
Ganyan?
Tol, di, hindi na kaya, tol.
Ay, <laughs> ano ba?
Underarm ni Aljur
Oh!
sa
Saan?
tenga ni Chris.
Ha?
Paano yun?
Hindi ko alam.
Next!
<laughs> Wala na.
The couple who sings together, stays together. Yan naman ang tila isinapuso ni Jessa Zaragoza at Dingdong Avanzado. Kaya naman ang kanilang pagsasama, fifteen years and counting.
Giliw, sana ay ikaw
Sana ay ikaw na nga
ang siyang mananatiling kasama ko.
kasama ko, dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho.
Kung ika'y mawawala, maglalaho,
Basta't kasama kita, lahat magagawa.
lahat ay maialay sa'yo.
Sa'yo, basta't kasama kita,
Walang kailangan pa,
wala nang hahanapin pa, basta kasama kita. Basta't kasama kita, lahat magagawa,
lahat ay magagawa,
lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama,
Basta't kasama kita,
walang kailangan
kailangan pa,
wala nang hahanapin pa, basta kasama kita.
Walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa,
Basta kasama kita.
Pero sa aming game na sino ang mas, mukhang naubusan yata sila ng pasensya sa isa't isa.
Okay.
Sino ang mas matampuhin?
<laughs>
May natawa. Ba't naman?
Ganun talaga mga babae.
Okay, stop.
Matampuhin. Okay, stop ka na.
Okay na. Pag ganun ganyan babae, wala nang rason doon.
Huwag ka nang magsalita. Oo.
Oh, stop.
Yan.
Sino ang madalas magselos?
Alam mo, siguro, alam mo siguro,
Wala akong tinanong. Ba't kailangan magpaliwa? Wala akong tinanong, di ba?
hindi.
At least honest ka,
Oh.
Alam mo, anong mga siguro early years ng marriage namin,
di ba?
Mm.
seloso, selosa ako.
Early?
Alam mo, hindi ka na dapat
Hanggang
Oo, no?
magselos.
early lang, hanggang early.
Kasi, di ba,
Eh, eto, pati, pati panonood ko ng mga suits, mga ganon, pinagsiselosa. Pati telepono ko, pinagsiselosa niya.
hindi, kita mo, siya, kilabot siya ng kolehiyala, di ba? Huwag ka na magselos. Mata- may edad na rin yung mga kolehiyala na yun.
<laughs>
Di, di ba? May nagka-edad na yun eh. Oh. <laughs> Tama na yung selos na yan. Sino ang mas fashionista?
Ay, nako. Ito naman talaga.
Oh, nakita ko yung mga golf ano niya, outfit niya.
Oo. Di ba? Outfit of the day.
Oh.
Pag nag...
Talagang,
Sigan din eh.
<clears throat> Hindi, ikaw iba ka talaga, Han.
Ang dami.
hindi, iba ka. Mula ulo hanggang paa, isa kulay mo eh.
Pag kunyari, alam mo ba, pag may golf game yan, pag may golf game yan, sa gabi pa lang, grabe sinusukat niya ng mga outfits, mga
Parang ang invisible man. Ano? Ayun. Eh, shit, eh, ganun kami. Lalaki
Oh,
five na ano.
kami.
ayan, ayan.
Stop.
Stop.
Yan naman yun, oh.
Okay.
Alam mo, pag medyo ang handicap mo, <laughs>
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 bumabawi, bumabawi,
Kailangan mabawi sa damit.
Babawi ka na lang sa damit.
bawi ka na sa damit. Oo. Sino? Mas mahaba ang pasensya.
<laughs> Ay, ito naman talaga. Ay, aminado naman ako dyan.
Ah, ganun.
Oo, mahabang pasensya.
Kabisado mo na.
Kailangan talaga mahaba ang pasensya mo.
Eh, kasi mas matanda naman siya sa akin, no?
Ilan taon ba?
So, ganun pala yun, ha?
Diba?
Ganun yun pag kailangan.
<laughs> Hindi. Pag matanda ka na, dapat mas marami ka na natutunan sa buhay.
Ilan taon ba? Ilan taon ba ang...
<laughs> Ay, thirty-six ako, forty-seven siya.
Ah, so halos sampu.
Oh, pero hindi mahalata kasi baby, baby face ka naman.
Talagang sabihin natin yung edad, ha?
<laughs> Baby face ka naman.
Okay.
Ano? Okay.
Pero itong huling love team na mapapanood nyo, mainit-init pa dahil nitong nakaraang buwan ko lang sila nakasama. Nalaman natin kung gaano ka hopeless romantic itong si lalaki, habang si babae naman, abay, patay malisa o sadyang manhid lang kaya talaga. Ito ang panoorin nyo at kayo na ang humusga. Ano?
Kinikilig ako sa tuwing... Kinikilig ako sa tuwing... Napapanood ko ang AlDub. May connection ba yun?
Oo, ako nga kinikilig ako eh.
Totoo, totoo, sobra.
Oh, pero siyempre maasa si Tom na ano, na ang sagot niya iba.
Ah! Sa kanya kikiligin.
Oh, oh Tom?
Ah!
Ganda, no?
Ganda. Cute. Cute ang game.
Masaya ako dahil nagkatrabaho na naman tayo.
Yay! Ako din.
Mm-mm.
Next.
Ayos ah.
Maawa na kayo sa akin. Inggit na inggit na ako. <laughs>
Panalangin ko sa Diyos na...
Na?
Panalangin ko sa Diyos na laging safe ang family ko. Yeah, lagi ko naman prayer yan.
Oh, ano yan?
Sa puso ko.
Sa puso ko, ikaw lang.
Wow! My forever.
Hindi, pero ito, seriously. Hindi, thank you lang. Thank you so much for being in my life and for always being so supportive and making me the happiest.
Wala to sa briefing, ah.
<laughs>
Eh. Ano ba yan? Kalok. Walang kiss.
Pwede.
Kiss na sa cheeks.
Mm.
O, bigay mo naman kay Tom.
Bango?
Dali, mensahe. Sorry, may kagat na. <laughs>
<laughs> Dalawang kagat.
Okay, dali. Game.
Maraming salamat for also being in my life. Kagatin mo din. Ay, kinagat nga. Ano ba ito?
Akin yan eh. Okay. Kiss, oh kiss. Ba't?
Gusto mo?
Alam, nakalamang ka.
Gusto mo wala mo?
Kiss, kiss.
Lagi niya ginagawa yan.
Lalaki talaga.
Mm. Sige, isa pa. Akala ko ulo.
Wala na, wala, wala.
Akala ko ulo ko na yung kikis mo.
Wala talaga, wala ba akong talagang co-host dito? Pag mga ganito. Eh.
Dapat meron.
Then, ah, sarap makakita ng dalawang nagmamahalan, no?
Uy!
Oh!